Away pamilya ang tinitignang ugat ng pamamaslang sa isang ginang at kanyang kasambahay sa Santa Ana sa Maynila. Ang suspect, iginiit na inatake siya ng kasambahay, kaya siya nanlaban, pero hindi raw siya ang pumatay sa kanyang biyanan. Nakatutok si John Consulta.
Sa kuha ng CCTV ng Barangay 791 Santa Ana, Maynila, makikita ang pagdating ng 37 anyos na si John Adrian Edquilang sa bahay na ito pasado alas 9 ng umaga kahapon. Si Edquilang ang pangunahing suspect sa pagpatay sa kanyang biyenan na si Lucita Menguito at kasambahay nitong si Jennifer Magtulis kahapon. May hawak siyang payong at nakaputing polo habang bitbit ang kanyang isang taong gulang na anak. Makalipas ang isang oras, nagmamadaling lumabas ang suspect sakay ng puting kotse na pag-aari ng biktimang biyenan. Makikita ring pumarada at iniwan niya ang kotse sa isang bahagi ng Peña Francia Street sa Paco. Kaninang umaga, natagpuan ng Homicide Section ng Manila Police District ang sasakyan. At sa loob nito ay nakita mga dugo ang gamit ni Menguito. Sa investigasyon naman sa bahay, may bakas ng dugo mula sa pintuan hanggang banyo kung saan natagpuan ang kasambahay na si Magtulis na may busel pa sa bibig. Nakita naman ang bangkay ni Menguito sa likod bahay. Ayon sa pulisya, may indikasyong pinagpapalo ang mga biktima pero hindi pa nakikita ng otoridad ang murder weapon.
Sabi ng suspect is parang figurine nung kanyang ipinalo doon sa ulo.
Nahuli sa Parañaque si Edquilang kahapon na mariing itinanggi ang paratang. Siya raw ang unang inatake ng kasambahay na si Magtulis kaya napilitan siyang ipagtanggol ang sarili. Di raw siya ang pumatay sa kanyang biyenan.
She attacked me. Pinagtanggol ko sarili ko.
How did she attack you?
From behind.
From behind, she attacked you.
Me and my daughter.
Sino po yung pumatay ng mother-in-law niyo po, sir?
I don't know, maybe she did.
Yung katulong po.
It happened before I got there, I assume.
Mabulok siya dyan. Dapat sa kanya patayin din. Walang kamuwang-muwang yung bata. Ginanyan niya.
Away pamilya ang nakikitang ugat sa krimen.
Sa kanyang palagay, self-defense, ngunit doon sa investigation is talaga ang pangunahing suspect. Close na ito sapagkat ma-file na yung ating kaso.
Ininquest na ang suspect sa Manila Regional Trial Court sa kasong double murder at carnapping. John Consulta, nakatutok, 24 oras.